At ayun nga, nakipagbakbakan na naman itong mga kasama ko, kaya tinu- tumulong na lang ako dito. At yun, napitas natin dito si Cecilion at si Melissa. Yun, pero napitas din tayo dahil naultihan tayo ng Harley.
Sama ng loob.
At kung tiningnan nyo, napakalakas naman si Lina to, pumasok na ng tore at pati Chang'e namin, andun tuloy, pitas. Siya yung napitas.
Ang galing! Ang galing!
At yun, nagpapatayan na naman sa bot lane, kaya di tayo magpapahuli, bilisan natin. Tara, puntahan na natin. At dito, nagtuturtle na pala sila, kaya agawan na lang natin at sabay takbo. Op.
<laughs> Yeah, boy.
At dito, pitasin natin si Cecilion. Op, wag na lang kasi pumasok sa tore. At yun pala, si Insection pala tong si Chou, kaya pitas na tuloy yung Cecilion. At dito habang nagfa-farm ako, kawawa yung bot lane natin, mukhang pinagtutulungan yung Layla natin, kaya dito puntahan na natin. At yun, op, nasobra yung cable natin na pumasok sa tore. At dito nabigyan natin itong dalawa na to. Kala ko tatlo, mukhang di pala, takbo muna tayo.
What?
At habang ako ay kumukuha ng red buff, at yun, yung maids natin, hinahabol na ng Esmeralda, kaya huwag kang maghabol, ikaw lang tuloy yung masasaktan. Yan tuloy, tinipihan ka na. Dito di ko akalain nagkasalubong pala kami ng Harley, kaya dito nawala naman siya, kaya binalikan ko doon sa top lane at yun, pitas ka tuloy. At sabay T P, at yun, emote.
Yabang-yabang nito.
Kaya dito agawan na natin ang blue buff at sabay punta sa top lane. At dito yung Cecilion, pitasin na lang natin, op. Sabay cable mala Spider-Man na walang silbi. At yun, op. At sabay pitas, yun, sabay takbo na tayo dito.
Mo.
At dito bakbakan na naman dito sa blue buff nila, kaya dito bigyan na natin tong Atlas na to. At sabay ulti, boom, patay, pitas.
Nice.
At dito ginulat ko lang yung Melissa para mag-ulti, at yun nga, na nag-ulti na, kaya pag wala ng ulti niyan, papasukin na natin yan. At yun, pitas. Sabay ta- At dito ay pinuntahan ko na rin tong blue buff nila dahil nagbakbakan naman, medyo masakit na, kaya napatakbo ako dito. At dito nakita ko kinain ng Esme yung magic sarap ni Chang'e, kaya kiis na lang natin to. At yun, pitas.
At dito tapusin na namin to para another star na naman tayo.
Yeah, boy.
At kung nagustuhan nyo ang content na ito, huwag nyo sanang kalimutan mag-follow, comment, and share na, na rin sa content na to. Para lagi kang updated sa susunod nating video. Maraming salamat.
Nice.